Ako nga pala si Solomon, anak ni David, hari ng Israel. Sa loob ng mahabang panahon, ako'y hinangaan, sinamba at kinatakutan. Ngunit ngayong ako'y wala na sa lupa, may nais akong sabihin. Hindi bilang hari, kundi bilang isang kaluluwa na minsan ay naglakad sa gitna ng liwanag at dilim. Tinawag akong pinakamatalino. Nagpatayo ako ng templo, naghukay ng kayamanan, nagturo ng mga kawikaan. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, ako rin ay naligaw, nalasing sa kapangyarihan, nahulog sa tukso. Nalimutan ko ang dahilan kung bakit ako pinagpala. Ngayon, nakikita ko ang inyong mundo. Abala, magulo, puno ng ingay at alon ng impormasyon, ngunit kulang sa karunungan. Alam ninyo ang maraming bagay, pero nakalimot kayo kay Yahweh. Marunong kayong magdesisyon, ngunit bihirang may takot sa Diyos. Kung ako'y may iiwang liham sa inyo, ito ang nilalaman. Huwag hanapin ang yaman na kumukupas. Huwag niyong ipagpalit ang katahimikan ng puso sa sigaw ng ambisyon. Huwag niyong sayangin ang kabataan sa kasayahan na walang laman. Dahil lahat ng ito, ang aliw, ang pag-ibig, ang karangalan, ay parang usok, nawawala. Ngunit ang kabanalan, ang kabutihan, ang pag-ibig na tapat, iyon ang tunay na ginto. Sa huli, lahat tayo'y babalik sa alabok. Ang tanong, may iniwan ka bang liwanag habang nabubuhay? May karunungan ka bang iniambag? May kabutihang naitanim? Ako'y si Haring Solomon. Minsang naging makapangyarihan, ngunit ngayon ay bahagi na lamang ng kwento. At ito ang aking huling aral. Matakot sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ito ang aklat ng buhay, at ngayon nasa kamay mo na ang susunod na pahina. I-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para sa mas marami pang makasaysayang kwento sa Tagalog.